Good morning, mga partners! So ngayon ipapakita ko sa inyo ang isang applications natin. Ito po yung atin Mannapay Lite. Yan. So ito naman mga partners ay dapat meron kang personal load or kahit anong load. Pero ang napakaganda, napakadali lang po. Ayan. Pag-click mo, pops up agad. Then kung mag-load ka po, ayan, i-share ko lang po yung atin applications. Kung maglo-load ka, i-click nyo lang po itong load at piliin ang mga network kung ano naman po yung gusto po ninyong loadan. Okay po. So, example, paano mag-load? Ayan. I-click mo lang yung T M, ilagay mo lang yung number ni customer. Ayan, example po ito. And then, ito naman, denominations. Example, regular. And i-click po yung buy load. So, ganun lang. So, next naman, paano tayo mag, ano yung send? Yung send, pwede po tayong mag mana to mana. Ayan. Pwede din po tayong mag-load ng universal load or mga load wallet. Ayan. So, next naman, meron tayong mga bills payment. So, ayan, meron tayong bills payment po dito. At pwede tayong mag-convert. Kung meron pong laman yung Mana Wallet, pwede to convert as load wallet. Okay? So, next naman, meron naman po tayo ditong uh, dashboard. Ito po yung dashboard natin. Meron tayong customer support. So, ito yung mga technical concern po natin sa company. So, pwede po ninyong isend po dito. Ayan. So, meron tayong K Y C, uh, know your client, change your number. If ever po, pwede po dito. Kung paano mag-load ng G SAT, dito din po pwede nyo pong makita. So, meron din po tayo ditong makikitang others. Si others ay pwede po tayo mag-activate ng retailer. I-click po natin activate retailer. So, need lang po ay fill upan lang natin ito. Ayan. So, next naman, pwede kayo mag-balance inquiry. Example po, ayan, isend ko lang. So, yan. So, pwede po kayo mag-balance inquiry anytime naman po, pwede. So, basta meron po kayong pang-text. So, yan po yung applications naman natin. Ito naman yung mga bangko ni Load Mana. So, lahat po yan kay company. So, next naman mga partners, ito lang. Ayan yung balance natin, di ba? So, next naman, ito yung setting. Yung setting, pwede kang mag-change ng gateway anytime. Kung Globe or Smart po ang gusto mo. So, ganun lang po siya kabilis. No need mo na din po. Ayan, take note, no need mo na mag-login, login. So, yan yung advantage naman po ni Mana Lite. So, ganun siya po, kadali. Kapag po, uh, ano, ginamit nyo siya, mabilis lang po mag-pops up. So, thank you mga partners. Sana natulungan kayo. God bless!